Ikaw ba yung tipo ng tao na nakaranas ng paghuhusga ng ibang tao dahil mahirap ka lang? Ikaw ba yung tao na palagi na lang nilulookdown ng iba dahil mahirap ka lang? Dumating ka na ba sa punto ng buhay mo na sawang-sawa ka na sa problema, sa utang, at sa pagiging mahirap? Well, gusto ko lang sabihin sa'yo na naiintindihan kita at I can relate with you. Dahil sa mahabang panahon, ganyan din ang naranasan ko. Kaya, kung ikaw ay ang tao na nakaranas ng ganun, panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Dahil tuturuan kita kung paano maging maginhawa ang buhay mo. Pero of course, bago yon, mag-follow ka muna for Janet Verner, Verner's Family, and J and J Verner's Family para palagi kang updated sa aming mga vlog. Vlog na kung saan namimigay ng libreng balikbayan box galing dito sa Amerika at vlog kung saan tuturuan ka ng mga tips kung paano maging mayaman ang Team Payaman of the Verner's Family! Pagod na ako. Usap muna tayo, guys. So, ano, napagdesisyonan nyo ba?
Decided ka na ba talaga na ayaw mo nang maging mahirap?
Oh yeah.
Gusto mo na ba talagang guminhawa ang iyong buhay? Hirap na hirap ka na ba sa pagiging mahirap tulad ko? Pwes, panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Alam nyo guys, may isa akong experience na hinding-hindi ko talaga makakalimutan growing up na, alam mo yun, sobrang hirap talaga. Like, wala akong ibang mahanap na words. Sobra pa sa mahirap. Dumating ako sa punto na um, I decided na sawang-sawa na pala ako sa pagiging mahirap. Ayaw ko na pala talaga maging mahirap. Ayaw ko na pala talagang mabuhay ng puro na lang hirap. Alam mo yun, there is always a turning point sa atin. Sa lahat, alam ko sa atin, meron tayong tinatawag na turning point. Alam mo yung, yung pakiramdam na dahil sa season na yun or dahil sa sitwasyon na yun, masasabihin mo talaga sa sarili mo na, ayaw ko na pala. I have another choice. Meron pala akong ibang mapagpipilian. Bakit pipiliin ko pa rin ang pagiging mahirap? Bakit magsisettle ako sa ganitong sitwasyon kung pwede ko namang baguhin? Alam mo yung pakiramdam na yun. Akong experience sa uh, buhay na isi-share ko sa inyo guys na talagang yun yung turning point ko. Siguro mga high school or um, college. Ito talaga yung nagpa, as in, I swear talaga na hinding-hindi ako mabubuhay ng sobrang hirap. Kung ano yung napagdaanan ko dati, hinding-hindi ko na yun mararanasan. So, ayun na nga guys. One day, like morning, nagising na lang ako na sa bahay namin, merong, merong tao na Panay yung sigaw. Like, as in, alas, alas sais sa, sa buntag or sa morning, sumisigaw siya sa bahay namin. Doon talaga sa bahay namin, sa pintuan namin. Ang sinisigawan niyo guys, sinisigawan niya is yung mama ko. Tinatawag niya ng kung ano-ano na lang yung words na sinasabi niya, na as in, talagang pagkatao ng mama ko, talagang hinusgahan niya from top to bottom. Talagang sinabi niya na hindi hindi kayo uunlad dahil palagi kang nangungutang, para utang, hindi kayo nag... Basta kinurse ng kinurse ng kinurse niya yung mama ko. From that day forward, sabi ko sa sarili ko, hinding hindi ko yan mararanasan sa buhay ko. Hinding hindi ko yan hahayaan na mararanasan ko yan yung bagay na yan. Hanggat nabubuhay ako, I will do something para hindi ko mararanasan yung bagay na yan. Nakautang kasi si mama ng somewhat like five hundred. Nakautang siya ng five hundred sa kanya at hindi nabayaran dahil nga sa hirap ng buhay. So ayun guys, ang sinasabi ko sa inyo palagi na meron kayong choice. Lahat tayo meron tayong choice na pumili ng mas maginhawang buhay. Meron tayong choice na hindi na lang palaging nasa ganito tayong sitwasyon. At hindi, of course, hindi yun magic guys. Sinasabi ko sa inyo, hindi yun magic. Walang ganun, walang shortcut sa pagiging maginhawa, sa pagiging mayaman, walang shortcut. Kailangan mo yan pagtrabahuan. Ang kailangan mo lang talaga is mag-isip or step out. Nandiyan na yan eh. Nandiyan na yung opportunity eh. Nandiyan na yung pagiging maginhawa. Ang kailangan lang talaga, ikaw, ikaw na gagalaw, ikaw na you will do something. May gagawin kang bagay, may isasakripisyo kang bagay para maabot mo yung bagay na yun or makuha mo yung bagay na yun. Isang babae na talagang sobrang na nag- nagandahan ako sa story ng buhay niya. Sabi palagi ito ng asawa ko. So, at nagka-interest ako sa babaeng to pagkatapos ito ay kwento ng asawa ko. So, sabi niya, um, itong babaeng to is siya yung uh, isa sa pinakamayaman sa buong mundo. Ang pangalan niya ay si Oprah. So, ipapakita ko sa inyo ang mukha niya. Andiyan, no? Ang pangalan niya is Oprah. Um, American woman siya, guys. Pero napakaganda ng story ng buhay niya. One day, um, nagsasampay daw siya. As, as I can remember, nagsasampay daw siya ng, alam mo yun, ng uh, mga damit. So, sabi ng nanay niya, Oprah, bilisan mo na pagsampay. Ang bagal-bagal mong kumilos, bilisan mo na, naghahabol tayo ng oras. So, sabi ni Oprah, I don't like doing it. Sabi niya, ayaw kong gawin tong bagay na ito. I hate it. Talagang, ayaw ko di, ayaw kong magsampay. Kasi, eh, sinong nakaka-relate dyan? Type relate nga sa comment section. <laughs> Nakaka-relate ba kayo? Ako din eh. So, sabi niya, ayoko, ayoko magsampay. Please, maawa ka. So, sabi ng nanay niya, well, kailangan mong matutunang mahalin ang pagsasampay.
Kailangan mong matutunang gawin yung bagay na yan dahil habang buhay yan ang gagawin mo. Sabi ng nanay niya. And alam niyo kung anong uh, sinagot ni Oprah, sabi niya,
Hinding-hindi ko gagawin sa buong buhay ko ang bagay na to. Hinding-hindi ko to gagawin. I will do something. Gagawa ako ng paraan or may gagawin ako para hindi ko na ulit to gagawin sa buong buhay ko.
Imagine buong buhay mong gagawin yun. So yun ang sagot ni Oprah. And guess what, guys? Siya yung pinakamayaman or one of the pinakamayaman na babae sa buong mundo. Yung, yung may turning point talaga tayo, guys. May, may pinanghuhugutan talaga tayo. Ayaw mo ba nun? Ayaw mo ba nun na ipapamana, one day ipapamana sa, sa mga anak mo yung kayamanan mo, ipapamana mo sa mga anak mo yung hindi yung sama ng loob, hindi yung kahirapan. Ayaw mo ba nun na talagang the whole generation galing sa'yo, sa genera- henerasyon galing sa'yo patungo sa mga apo mo or sa apo ng apo mo is mayaman kayo or maginhawa ang buhay niyo. Walang naghihirap dahil lang sa bagay na ginawa mo tong bagay na to. You step out in faith. Alam mo yun, may ginawa kang bagay, may sinakripisyo kang bagay. Alam mo yun, may ginawa ka na magpapayaman sa'yo, nagiginhawa ang buhay mo. So, ayun lang guys. Sobrang tagal na tagal, matagal ko nang gustong gawin tong um, yung video natin or mga vlog natin na ganito. Kasi gusto kong malaman nyo na walang pinipili ang pagiging mayaman. Walang pinipili ang pagkakaroon ng maginhawang buhay. Hindi porket nagmula ka sa mahirap na pamilya, hindi porket yung pamilya mo, yung background mo, yung, yung tatay or um, ano mo, um, lola at lolo mo, pangit yung reputasyon or something, mahirap, hindi magiging mahirap ka din. Meron at meron kang pwedeng gawin na bagay na magpapayaman sa'yo or magpapaginhawa ng buhay mo. Huwag mong hayaang mamatay ka na lamang nang mahirap pa rin. Sabi nga sa fa- um, famous na quote na, hindi mo kasalanan na pinanganak kang mahirap, pero kasalanan mo kapag namatay kang mahirap. There you go, guys. So, ayun lang guys. Um, kailangan ko lang bumalik ulit sa pag-exercise para ang ating charas, <laughs> ang ating ano, body goals, charas body goals. So, ayun lang guys. Salamat. Sana uh, na-inspire at sana na-encourage kayo sa video na ito. At sana may natutunan kayo sa video na ito. Paki-comment sa comment section na may natutunan kung may natutunan ka sa vlog namin na ito. Ayun lang guys, I will keep sharing a lot of tips sa inyo and encouragement. Lahat ng mga tips na alam ko at ng asawa ko, isi-share namin sa inyo dahil gusto namin maging blessing sa inyo at gusto namin maging maginhawa at maging mayaman kayong lahat. Sabay-sabay tayong yayaman. Ang Yayamanin Team, Facebook Team, Verner's Family Facebook Team. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. We'll see you again next time. Bye!